Hello guys, naka-ready, ready, ready na talaga itong si nanay para umuwi at ayan, may pakwintas pa siya. Talagang miss na miss niya na yung kanyang mga kaapu-apuhan guys at anak niya. Medyo matagal-tagal nga rin po na hindi yan siya nakauwi kasi nga nag-aalala din siya na wala kaming kasama dito ni Yayam sa bahay, dadalawa nga lang po kami. Lalo na pagka papasok ako. Kaya ayan, almost siguro mga three months din yan siya na hindi nakauwi. Pero nung eleksyon, nagboto yan siya, umuwi yan siya sa kanila. Balikan nga lang po dahil alam nyo naman, ang trabaho natin pagka-eleksyon ay sobrang busy. At ito nga po, paalis po ako kanina nung na-check ko na ayan, pinakita ni nanay sa akin na tingnan nyo nga guys, o yung lupa sa gilid ng aming bakod, eh kailangang ayusin. So, Saturday po ngayon at katatapos lang umulan. Kaya inisip namin na walang magtatrabaho kasi nga po ang lakas ng ulan at isa pa guys, eh baka wala rin silang pasok. So, pero dahil nga iniisip ko ang aming kapakanan, ang aming safety, ayan, aalis po ako ngayon para hanapin si engineer at kakausapin natin na baka pwede nilang unahin dito yung ating kanal. At ayan nga po yung pader natin, ibabagsak na. Although kahit na kaya pa nilang ipagawa yan guys, syempre, ang iniisip natin, mag-uulan, uulan na naman, baka bumagsak na naman ng malakas na ulan, ilalong babagsak ito yung ating bakod. At syempre guys, sino ang kawawa? Eh di tayo rin kasi sila mag-aantay lang na huminto ang ulan sa kanila gagawin yan. At siguro, ang gusto nila, eh, babalik na naman tayo doon para i-report ang kanilang trabaho dito guys. Dahil nga nakaraan, in-report ko na rin yan sila regarding dito sa ating gate na muntik nang bumagsak dahil nag-back ho sila na hindi nila magagawa kaagad. At pasalamat na lang tayo. Ayun na guys, hindi ko na po nabidyohan kanina yung pagpunta natin doon sa kanilang opisina. At yan na nga guys, buti na lang hindi po umulan, walang ulan. Kaya nagulat na lang ako, nandito sila sa labas ng aming bahay para ayusin. Salamat naman at natugunan ang ating request. Dahil kung hindi, eh hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin dito guys. At ayan na nga po, nandito sila para ayusin ulit, ulit <laughs> guys, ulit. Kaya abay, naging palasumbong pa tayo guys. Pero anyway, nakatulong naman din. So ayan na, sinisimulan na nila. Sana matapos na ngayon buong maghapon kahit yan lang yung kanal. At yan nga po pala si foreman nila. Nakasama rin si engineer nila guys na hindi ko na videoan dahil nga hindi ko alam kung saan pumunta.
Ay, dito lang ako nagkuha ng level.
Hindi, hindi kayo magkuha. Dito ka kukuha sa kalsada. Ito, tataas ka ng twenty-three. Tapos sa twenty-three, baba ka ng thirty ang tira mo. Baba ka ng ten sa gilid. Kung dito ka sa gitna, twenty-three. Pagdating mo doon sa one, nababa ka, di ko niya na lang, eighteen. Oh, baba ka, di eight pa yung one. Atas ka ng eight. May ko yung paman yata doon. Tingnan mo nga. Puntahan mo kaloy kung mayroon kang
Bilbid.
diyan ang malambot lagyan mo.
At itong si nanay pala ay mission accomplished din bago umalis.
Guys, maaga akong gumising, oh, maaga din akong naglaba. Pag nagtapos linis sa loob, naglaba agad. Oh, edi. Maaga ding maglakwatsa. <laughs>